Magandang araw mga kabayan. Ako po si Kat at welcome sa aking channel, Kat's Daily Grind. Sa araw na ito, meron tayong panauhin at meron siyang katanungan tungkol sa cryptocurrency. Pakinggan natin.
Kamusta, Kat? Ako si Analyn ng Analyn's Vlog. Isa din akong content creator at nakikita ko ang mga post mo. Interesado akong matuto. At sa tingin ko, marami din ang nakakaisip itong itanong. Ano nga ba ang cryptocurrency?
Welcome sa ating channel, Analyn. Napakaganda ng iyong tanong. Ano nga ba ang cryptocurrency? Ang cryptocurrency ay digital na uri ng instrumento ng pananalapi kung saan dinisenyo ito upang proteksyonan ang ating personal na impormasyon. Pinalalakas din nito ang seguridad ng mga pinansyal na transaksyon. Isang magandang halimbawa ng aplikasyon nito ay remittance, kung saan nagpapadala tayo ng pera maaaring lokal o galing sa ibang bansa.
Ah, ganun pala. Salamat. Meron ka bang video na pwede kong mapanood para makatulong sa aking pagre-research?
Oo, kabayan, bisitahin mo lang ang aking channel, Kat's Daily Grind. Dito ko ipinamamahagi ang mga impormasyon na aking nakakalap tungkol sa cryptocurrency. Sa may mga tanong o gustong mga isuggest na topic, isulat nyo lang siya sa comment section. So sa uulitin po, Kat's Daily Grind. Paalam!